Good morning mga kaibon. Ayan, magpapakain tayo ng mais sa mga ibon natin. Hindi pa nga pala tayo nakapaglinis ng <clears throat> poop tray. Simula naglipat tayo ng ibunan. Bago na pala itong ibunan natin. Ayan. Wala nang babahayan ng daga. Dahil lumipat na tayo ng ibunan. Kahit yung mga singit-singit ng sa yero, walang butas. Yan, tapos pinabakal na natin yung ano natin, yung patungan ng yero. Yan, o. Kahit yung gilid-gilid niya, walang butas. Doon lang meron tayo sa ano, yan, sa taas lang, pero wala nang makakalusot dyan na daga. Yan. Tapos yung pader pala natin, nakapalitada na. Ayan o. Ayan, tapos itong buong harap na to is steel matting. Isang buong steel matting para maganda pasok ng hangin. Tapos yung mga Indian ringneck natin yan, tinapat natin doon sa may konting araw. Ito ano na, nag ano na sila, may mate. Kasi ito hanggang ngayon wala pa rin. So ito nga pala yung mga mais natin. Ayan o. Papakain natin lahat yan. Ito pala yung mga GCC natin. Ayan, ito na lang yung proven natin. Kasi yung proven natin na isa na pine, nakawala. Nakawala nung nag-ano tayo. Naglipat. Ayan, bali 5, limang pares. Eh, bali ano, apat na pares. Tapos ito, hindi ko pa alam gender nitong ito. Itong dalawang pine, ano, possible hen na. Ito proven. So, hindi pa alam gender. Ano, parang hen din. Tapos ito, mukhang kak kasi nag, ano siya, nanginguto. Kasi yan, puro, ano pa rin, puro cockatiel pa rin ang alaga natin. Puro cockatiel. Mas marami pa rin yung cockatiel natin. Tapos yung ano pala natin na emerald na cockatiel. Bali, dalawang pares na lang. Ito. Ayun, kasi nung naglipat ako, nakawala yung ano rin ito. Yung cock. Hindi ko alam, may butas na pala, may punit na pala yung gilid niya na ano, sa cage. Putol na pala yung mga ano, na nagkalawang na, putol na pala yung likod. Kaya nung naglagpas ako, biglang lumipad. May lusutan na pala sa likod. Hindi ko napansin.
Ayan, tapos may dalawa, tatlo tayong ano, avail na ano, 3 na cage. Ayan. Kasi nagbawas din tayo ng konting cockatiel. Tapos yung mga alps. Ito na pala sa alps natin, ilagay sa labas, no. Kaya yung mga alps natin. Balik, hindi ko na talaga i-breed yung alps ko. Ibang alps ko, napamigay ko na sa mga pinsan ko. Ayan, tapos yung ilaw natin, hindi ko pa pala naayos. Yung dati pa rin ilaw natin, pero may nakaabang na dyan ng haba. Oh. Hindi ko pa naayos kasi gumagana pa naman yung isa. <clears throat> Ayan. So, tara, pakain na tayo ng ibon. So, yan, nakapagpakain na tayo. Tara, kumakain na sila. Pagpasensya niya, madumi pa yung ating ibunan. Mga poop kasi hindi ko pa nililinis. Ako nililinisin after mga 2 months pa. Kasi para ano, para hindi sila manibago sa lugar nila. Hindi kami nililinis yung mga poop tray nila. Kasi bago kasi yung ano nila eh, pwesto, ibunan. Kaya kumakain na sila ng ano, ng mais. Iba, hindi pa sanay sa ano yun eh, sa mga mais. So, then, ano, itong emerald ko na yan. <clears throat> Napaka, ano, ilap. Ilang, ano na, itlog na ng itlog, di naglilimlim. Ayan. Ayan yung mga ano natin. GCC. Ayan yung GCC yan, masyado madilim. Hindi ko alam kung magpares na ba yun, pero parang walang kapugad, and then, ito hindi ko pa rin alam gender. Bili lang ako ng bili ng ibon. So, yan po tayo. <clears throat> Mga ibon natin. Kaya may mga pababa natin na inakay. Bali ano yan eh. Dalawa, tatlo. Kasi yan. Palo na gulpe. Kasi yan, puro ano. Dalawang ano pala, dalawang Latino yung pababa natin ngayon. <clears throat> Nasasyado tayo na agad nung ano sa handfeed. Kahit pababang presyo, binibigay ko na.
Handfeed natin, 500 to 650. Pero pag pinick up dito, ganun pa rin. Puro ano ako ngayon, puro Lalamove lang. Puro Lalamove lang tayo ngayon. Wala muna hindi muna ako nagpapapick up dito sa bahay. Kasi nag-ano ngayon sa ibon dito. Baka maudlot, may stress. Hindi mag-breed yung mga Indian ringneck natin. Nagwawala kasi sila pag may iba ano, maraming tao. May ibang tao sa loob ng ibunan. Ayan, sa mga magbabash po sa akin, ano po kasi yan eh. Kaya hindi ko pa nililinis. Baka manibago yung mga ibon natin sa bagong ibon, ano, bahay nila sa lugar. Medyo dito malamig, malamig, hindi mainit, di katulad sa dating pwesto. Ganitong oras, alas 9, sobrang init na. Ngayon dito kahit magtanghali tapat, ano,